Ito, okay na siya. Lalagay na natin yung C D I. Tsaka bago ko dinesisyonan ito na gawing secondary supply, eh, pinagdesisyon ko muna yung may-ari. Uh, pinamili ko siya kung anong gusto niyang kunin, uh, C D I o primary, para wala tayong masisi kung sakali man na kung ano yung pipiliin niya, yun tayo. Mas maganda kung magdesisyon yung may-ari para wala tayong pagsisihan. Tingnan na natin. Saan pa yung spark plug na ito? So, ilagay na natin yung spark plug. Yun. Para matest na natin kung aandar siya. <clears throat> Ganun lang po kadali maglagay ng maggumawa ng motor. Pera lang po kasi sa iba ginagawang <clears throat> matagal para may trabaho. Kasimple lang naman po gumawa ng motor kung alam mong taktika kung paano gumawa. Huwag lang yung lilibot-libot ka pa kung saan. So, para malaman na natin kung okay siya. Yan. Tignan na natin kung aandar siya. Tikit, taman dyan eh. Ah, ganun. Dito nalpas ha. I-reset natin yan bro, nice. Saglit-saglit lang.
Okay na?
Umandar na.
Okay na? Patayin ko na?
Ayun, okay na siya. Salamat sa mga nanood. Thank you.